M N in drama presents han manan so sa -so ka awin ano'patas sa yung kagagiran muking nagsakala lagin at nagasubu city ang ngatang buhay ngat ngat sa recorded by Radio Mo TV. Kapoy masal mo trabaho eh. Ano ay uy, uyab? Ah, uh, ay ko Mang chicks ka? Ha? Ah, di lang. Ah, uh, ay. Ano'y naman sila eh. Sige, pabahayad sila lawas chicks ka? Asa man yung chicks? Kaya mga tigwang? Naka mo gumi, bata-bata, good. Ha? Asa man? Ako di ay. Sure, <coughs> eh. Kabata ni mo? Di naman ako bata, good. 22 naman ko. Mo ba? Ano man? Ako na lang? Oh, pwede ra. Ako na si RR. Cut. Ha? Dili ka magamit na ako? Dili. Anya, ani imo mo, mo kong check in Diyan halaw ko nga doon ako ka istory istorya istorya Mau ba? Kapila na sab ka makapangabang ubabay. o babae? Ambot o abang ba'y tawag anak? Kaya ini hobo ko sa babae. Huwag ka o gawas. Matras mo ko. Ano ang bayad? Aw, oh, alkansi ko. Kaya hindi bayad na ako. Niya, yeah, ko makahilabot. Aw, oh, alkansi Ani ako. O, may saramay tuyo naman ako. Story, story lang gunta. kay gusto sa ko nga may baho kung nga nga misood ka nining trabaho ah. Dawatan niyo. Um, pila nakahiga yun nga, imo kong gi-check-in. Pero wag ko ni mo hilabti. Ano man, gigawan ka nako ako? Oo okay. oh, man. Anya, nga nandili mo gamit nako ko. Di man kukuganahan nga mo gamit o nga huwag kong ako. Di ko ganahan nga ako rin malingaw. Ar, ar. Ang tinuod no, ko ni mo. Tabi na sa imong ingon nga sa namatay ang imong mga ginikanan. Parehas ta, Huwag nga, wala yung mga ginikanan. Wala ba ako napugos ka lang itong trabaho, ah? R.R. Gusto ko nga hawaasong tigagi kanini. Hawaasong ti kanini mo na tangan karon. ron. <sighs> Hugaw na kayo ko, R.R. Kinsian yun pa lang ko dihang nagsugod ko ini trabaho, ah. Nahimo kong cartoon girl, taxi girl. Nailasab ko nga, batang pera. O dali na maihap ang mga lalaki nga nakatilaw na ako. Napamgani mga foreigner nga nakapahimus na ako. Hindi liko ko ka na pa yan, Kat. Hugas gusto sa'y ko mahibaw ka. Nakasuway na kung may ka-live-in. Pero kulatado ko niya. Mo'y hinungdan nga, nagbuwag ni. O nibalik na sa'y ko trabaho. ah. Bisa mo to na kukaluin ni eh, Mukat. ar Ar-ar. Kung okay ni mo, mag-uyab-uyab lang na ta. Kana kung okay ni mo. Um, uh, sige. Oh, kuha niyo. Diyos mil na. On saan man yun ako? Gusto na kumuundang na kasi may trabaho. Pag-negosyo na lang. Pag-tinda-tinda na lang, good? Um, Sige. Ya, yeah, musta naman? nagtinda ako, na ko, Ar. Mayo yun noon. Parin kamot lang yun. Aron nga ko ang imong negosyo? Recorded by Radio Mo TV. Ano sa man si Kat eh? Di man mo ito ba kutawagan? Di sa mo reply sa messenger? ato ka na ako yung aming gabi? Eh. Masa lo, nabawito sila kung hain si Kat? Naaraman si Kat sa taas. na siya customer. May balik di si Kat sa yung trabaho? Ay, daghan. Kayo nagkontrata si Kat din eh. Ha? Huh? Ano man? Ang ang. Tanan man nga customer ang man mo abang niya. unsa ano siya? Ah, nana si Kat ay nanaog na. Kat! Ibalik na kasi mo trabaho? Oo. Anong iyo mong nangibuhat? Ikon mong ka naninda ka, di ba? Naninda na bitaw ko. Pero niundang ko kay dagang kig mga siyaon, oi. Ngayon isuod ko pagkat indira. Gamay ra kayo ang sweldo. Tibok adlaw ako pa ko magsigig tindog. Mayo pa niya akong trabaho kay dali ra kayo ang tuki o baka ha, tricky. Dali pa kayo hago. Cut. Sige lang, R. Muundang na lagi ko ni trabaho, ah. Pila palang lang ka adlaw. Uh, may magkita ni Cut. Kimingaw naman ko niya. Ako siyang istok, be. Dagan mo siya kipang post. Be. Kisa may lalaki ang kauban niya sa picture. Eh, bagaw ito na akong uyab, uy. Nanguyab ka nga, uyab man ta? Ah, sa mukhaan ka ayugod. Mung ako nalang gisugot. Pero ikaw bala ka. Buwag naman may gahapon. Kat, dili ko gusto magbinuang ka na ko. Ay, ah, tinuod lagi gisulti. Nagbuwag may gahapon. bibalik gahapon kasi mo trabaho. Di ba? <laughs> Wa na, uy! Niundang na ko. Mangita ko tarong nga trabaho. May noon. Kay kung makatigom na o niya ko, ta. Ano yun, kayo nangyayana ka bro. Ano naman bro? Nangita ni nga tong head guard. Ha? Ah? Ano siya may iyang tuyo? ako ko may bower na. At ito uh, sir. May tuyo magkuno ka na ako, sir. Oh, yes. Lala. Oh, unsa man sir? Hmm. Kuwang tagusok ka guard sa lain na itong Ikaw akong i sain dito kay kritikal ang mga lugar. Oh. Okay, sir. Okay naman sa din ay lugar, ha? Dili kayo la ay kay daga tao nga mga gi. Sikat marami na may nga may kuyog na laki. Mo man ang kauban niya sa picture. <sighs> Unya ka lang. Oon oh, si nagkuyog? Huwag wow, may magkuyog, Mulimod ka pa? Miagi ka sa kung kitrabahoan. Kauban siya mong uyab. koy siya. Gibidjuhan ta mo. Oh. Ah, na mo. Pasilo ako, Ar. Ato na'y klaro, hindi? Kat? Ano siya man eh? Naigugma ka na ha? Sorry, Ar. Pero wako'y gugma ni mo. Kat? Pero ano ka na ko? Nga magkauyab ta? Nga umalik ka mahigugma na ko? Gisugo na lang katungod kay makatabang ka na ako kung makinahanglan ko kwarta na. adayon yun ka nga mo hatag. Ah! <sighs> ako'y kugma ni mo, R.R. Ang bago na kong uyab. Siya mo'y tinuod akong gihigugma. Ang siya. Huwag siyang nakapausap na ako. Iyak e kong gihawa sa hugaw na akong trabaho. Husband ko. Sorry. Lakaw-lakat. Tiyak na lang kaya tulaan ako ng akong kagalingo sa paghikalimot ni mo. Salamat ni Taon. Nasa pilakabuan nga, wala may magkita ang Kat. Inanay na siya ng sa kundukan. Ay, ay. Nga lugod ng taon ni Amang sa kong kitrabahoan. Gusto na ko mga yung pasaylo sa kong gibuhat ni mo, R.R. Mga yung utakong tabang ni mo kay... Gabuwag na may sakong uyabgod. O kinahangan kay kukwartarun. Lain na sa bakak. Imo na sa kong patuon, anak at... Tinuodig yung kong isulti ni mo tubuwag na misa kong uyab. Nabangi ang taon ko. Nagkinahanglan kong kwarta. ka, Kat? Nakamupo na ang taon ko ni Moe. Higo na ang taon siya mong pagpalaom na ako. Nakaamgo na ko nga imula ko gigamit. Imula kong gipangwartahan. Ar, ar. Pero sige na lang. Bago man ako, Sheldon. Oh. Oh, na yung Jismil. Ako na ihatag niya mo? dili ka makalimot na ako. Ugmahi mo ba? Ayaw na ito pakita na ako, Kat. Maluoy ang taon ka na ako. <tong> Tingali, huyang ligid kay ko nga pagkalalaki kay bisan pa man sa gibuhat ni Kat na bibati pa man kong kaluoy niya. Di ni nalang kuto, bugda sa pagtagal ng akong tampo. More power sa RMN. by Radio Mo TV Moko ta RR nya ta City uban sa awit ngayang ipangayo awit ngayang akanan Sibiana Sa kini kompara na diky bohat anudwa sarajone Reaper Swallow garden gobus sa Priscilla Reganas Kung sab mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingka singko ang kidadit sa pabalaw. Sa inyong naka-lain laing kaagis sa katabuhie, ng naglibot sa sakawi. Yat islang niining tulongan, handumanan sa sakawi care of Ariman Production Center Studio Third Floor, Jose R. Martinez Building, Osmania, Boulevard, Cyber City. Huwag ka ipadasa sa Handumanan Official Facebook page. handus sa sunod kayo, dikang salamat sa inyong pagpapilas.